Dahil kay Ward, napigilan nila Royales ang pagkuha ni George sa anak ni Samantha. Ngunit matinding konsensya din ang tumama kay George habang karga niya ang sanggol. Mas lalong lumaki naman ang hidwaan nila Sam at George dahil sa pagtangka ni George na kuhain ang anak ni Samantha. Para kay Sam, hindi umano katanggap-tanggap ang sorry ni George. Harap-harapang sinabi ni Samantha, nakakalimutan na umano niya ang pagkakaibigan nilang dalawa ni George. Nahihiya na itong si George sa kanyang ginawa, wala na siyang mukhang iharap sa mga tao. Kaya't nagpasya din itong si George na lisanin na ang mansyon ni Galvan para hindi na umano sila madamay pa sa gulo ng Palacios. Hindi na rin nagpapigil itong si George kahit si Galvan at Sophia pa ang nakikiusap. Ngunit sa pagdating ni Royales, naharangan niya itong pag-alis ni George dahil sa investigasyon umano natuklasin nila ang killer ni Basil. Wika ni Royales, isa umano si George sa kanilang pangunahing sospek. Lalayasan naman ni Samantha itong si Aurora. Sa kabilang banda, wala nang balak itong si Sam na ipakilala pa ang kanyang anak kay Aurora bilang lola. Sa kadahilanan din ayaw ni Sam na maranasan umano ng kanyang anak sa kalupitan ni Aurora, katulad umano sa ginawa nito kay Rebecca. Inaabangan ng malditang Aurora sila Sam at hinarangan niya ang mga ito sa pamagitan naman ng pananakot. Ngunit hindi sukat akalain ni Aurora na siya'y pinaghandaan din ni Samantha. Ginamit ni Sam ang dating armas ni Francis at ito'y itinutok kaagad kay Aurora. Binantaan niya ito. Kapag ipagpipilit umano ni Aurora na kunin ang kanyang anak ay hindi rin magdadalawang isip itong si Samantha na iputok ang kanyang armas dito kay Aurora. At para mapaniwala ni Sam itong si Aurora na tutuhanin nga ang kanyang banta ay binigyan din niya ito ng sample. Maraming salamat sa panonood at dito po nagtatapos ang ating advance episode.